February 14, noong nagkaroon ng sunog sa bahay ng ating kaibigan na si Sir Louis Serrano. Sa left side ng inyong monitor, pinapakita niya yung mga koleksyon niya. Mga vintage na mga laruan, mga pinag-ipunang mga laruan mula sa iba't ibang tao at kanya mismong koleksyon, mga 90s na mga bagay-bagay. At sa right side naman, pinapakita niya ang ginawa ng sunog sa kanyang koleksyon. Unti-unting bumabangon si Sir Louis sa kanyang dinanas na trahedya. Nagpapatunay lamang ito na lubhang mapanganib at mapaminsala ang sunog. Gumawa na ako ng poster para sa Fire Prevention Month this 2025. Pangalawa na ito. Yung una nga pala guys is naka-upload niya, pwede nyo na rin siyang panoorin. Sa mga nagtatanong nga pala kung ano yung ginagamit ko rito na marker, ang gamit ko rito is calligraphy pen. Sobrang napakahalaga ng pagtutulungan ng pamayanan para maiwasan ang sunog. Sana ay makatulong ang poster na ito sa mga project at sa mga sasalihan mong contest. As usual, kukulayan na natin yung artwork, no? At habang kinukulayan natin ito, i-discuss ko sa inyo kung bakit yun ang napagdesisyonan ko na ilagay doon sa element na yun, no? Again, guys, guide lamang ito, no? Mas maganda gumawa ka talaga ng sarili mong version, no? Maganda, sarili mong style, sarili mong version ang iyong ilalagay sa artwork na isasali mo doon sa contest para mas malaki yung posibilidad na manalo ka. Kulayan na natin. O nga pala, bago natin kulayan, shoutout kay Minzy D, shoutout kay Jack, shoutout kay Bubbles. Yan yung mga kaibigan natin sa TikTok. Tara na, kulayan na natin. Ano ba ang maitutulong ng mamamayan o pamayanan sa kanyang komunidad para mas maiwasan pa ang sunog? Bilang isang individual na miyembro ng pamayanan, mas maganda na palagian mong tatanggalin sa saksakan ang mga appliances na hindi mo naman ginagamit. Mas okay din na lagi niyong chine-check ang mga koneksyon o hoses ng mga LPG natin. Madalas kasi sa kalumaan, ito ay nabubutas at nagkakaroon ng singaw. Bukod sa dagdag gastos ito, maaari pa itong pagsimulan ng sunog. Isang mahalagang ambag ng pamayanan ang agarang pagre-report ng mga naputol na mga kable dahil sa mga bagyo o anumang trahedyang naganap. Tandaan na kung ito ay mapapaabot agad sa kinauukulan, agaran itong maaksyonan at maiwasan ang sunog.
Sa panahon ng social media, ang pag-share ng mga live na mga nangyayaring video na may kinalaman sa trahedya galing sa sunog ay malaking bagay din. Mas mapapakalat ang impormasyon, mas maraming makakaalam, mas marami ang makakatulong, at mas malaki ang posibilidad na hindi na lumala ang sunog. Ang pagkakaroon din ng fire extinguisher sa bawat tahanan ay isa ring magandang opsyon. Ang pagsusunog ng mga basura o mga tuyong dahon ay maaari maging resulta ng malakihang sunog, lalong-lalo na kung ito ay malapit sa ating kagubatan. Mas makakabuti na ilagay na lamang ito sa sako at itapon sa basurahan. Iwasan din natin maglaro ng mga saranggola sa mga lugar na mayroong mga kordon ng kuryente. Bukod sa maaari pa natin itong ikapahamak, kapag ito ay sumabit sa mga kawad ng kuryente, maaari itong magliyab at pagmulan ng sunog. Kaya dapat itong iwasan. Sino ka man, ano man ang status mo sa buhay, mahirap ka man o mayaman, mayroon kang ambag para maiwasan ang sunog. Sa bahagi ng drawing na ito, ipinapakita ko ang isang hose na may lumalabas na tubig at ang kamay na humahawak dito. At sa bawat daliri o parte ng kamay na ito, ipinapakita ko ang iba't ibang trabaho ng mga Pilipino. Mula sa estudyante, nagtitinda ng taho, driver ng jeepney, mga singer, mga magsasaka, o kahit ang mga estudyante na sa mababang paaralan o elementarya, kahit ang mga guro na miyembro ng pamayanan ay makakatulong para maiwasan ang sunog.
Yan na nga, natapos na natin yung artwork guys, no? At syempre, mas maganda ipakita ko na sa inyo yung final result. Let's go!
I love the chase and the hunt.